Ito lang ang pwedeng picturean. Sabi niya, sari raw sumaray raw kaya ako ng welding.
Meron dyan? Hindi ko makita. Asan na? Saan?
Ano, napailalim sir.
Malalim? Ha? Ano na?
Ito
Hindi, yung bibig yung bibidyohan ko.
Ng pang-sample ng ano?
Ah, oo.
Welding? Baka na tayo sir eh. Grinder eh. Mga grind sana ko.